Ah!
Pasok. Ito.
Ba't hindi niya pa pinalabas si Tanggol? Ikaw na lang naiwan
Sige.
Pasok na. Pasok.
doon.
Res, pasok.
Pasok, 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 pasok.
Hello po.
Pasok. Ito si ano, oh.
Hello, ah.
Brother Dennis.
Hello, brother.
Ah, ayan, oh.
Ayan oh.
Sige, wa, malamig ang kamay mo ah.
Ito siya.
Ba't malamig ang kamay mo?
Aircon po.
Ah, ayan, oh.
Pero ano ko
Opo.
Oh, yan. Mm.
Si Kuya Dennis.
Basta.
Ba't hindi pa kayo nagkikita?
Siya dati sa yari ka.
Ha?
Sa yari ka. Ah, siya dati.
Yari tayo dun sa kasama. Hmm.
Oh, hello, Kylo.
Sa gumanap, doon nagugula.
Oo, nung
Ayan, ayan si Renzo. Batang Quiapo, kamukha ni Pacquiao. Oh, ma- oh meron na siyang bigote.
Bigote na kasi.
Ang bigote nga eh.
Oo.
Binata na eh.
Grabe naman yung selda ninyo.
Lalaki na to eh.
Sobra namang ganda.
Lalaki na sa Batang Quiapo to eh.
Maniwala akong selda yon.
Binata na siya.
Ito po maganda.
Saan yon? Meron bang seldang ganon?
Pampanga.
Oh, pinagawa siguro ni Coco yon.
Hindi, totoo talaga.
Saan yon?
Pampanga.
Pampanga? Meron ganon talagang ano?
Binata na no.
Maluli talaga yun.
Na?
Di may, may, pinagawa niyo yung ano?
Grabe naman ang ganda.
Yung,
Yung bilangguan.
hindi. Bilangguan talaga yung tunay.
Kaya nga, ganda talaga naka, naka ano pa, ganda pa ng kanilang kama, meron pang ano.
Kulungan talaga yun. Double deck.
Oo, triple deck nga ata yun eh.
Tapos may floor pa sa taas.
Tapos meron pang kurti-kurtina.